Magandang magandang araw po muli, mga kababayan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. At ito pong aking katabi ay si Baby Kit. Ay muli pong bumabati po sa inyo, mga kapanalig, ano, ng isang mapagpalang araw. At tayo po ngayon ay nasa ating YouTube channel at maging sa Facebook page, ano ho. At upang muli nating talakayin yung mga issue na pinag-uusapan ngayon, ano ho, dito po sa ating bansa. Lalo't higit, mga kababayan, ito pong mga anomalya, ano ho, dito po sa flood control. At susundan natin to, mga kababayan, hanggang sa katapusan, ano ho, ito. Well, sa araw na ito, mga kapanalig, ay itatampok natin, ano ho, sa ating vlog ito pong si Chiz Escudero at maging ito pong si Lubiano, yung may-ari po ng Centerways Construction Firm dito po sa Sorsogon. At ano nga ba yung dapat nating malaman dito at ng ating mga kababayan? Sapagkat, mga kababayan, na doon po sa inamin, ano ho, ni Chiz Escudero na siya po ay binigyan nito pong si Lubiano ng 30 milyones, ay inamin din po kahapon, mga kababayan, na nito pong si Lubiano, ano ho, na talagang totoo na nagbigay po siya kay Chiz Escudero ng tumataginting na 30 milyones noong panahon ng halalan. Sa kabila po, mga kababayan, ng pag-amin, ano ho, ni Chiz Escudero at maging ito pong si Lubiano, ay marami po, ano ho, sa mga kritiko ang nagsasabi na dito po ay mayayari dito si Chiz Escudero at maging ito po si Lubiano. Dahil ayon daw po, mga kababayan, sa nakasaad dito po sa provision ng Omnibus Election Code number 95 ay ipinagbabawal ng batas na tumanggap, ano ho, ang isang kandidato ng pera na galing po sa mga kontratista ng pamahalaan. Subalit, mga kababayan, ito pong si Lubiano ay inamin niya po, ano ho, na yung perang pinagkaloob niya kay Chiz Escudero ay hindi po galing doon po sa korporasyon. So ibig sabihin po, mga kababayan, hindi po galing doon po sa Centerways Construction Firm. At ito daw po ay galing po sa kanyang sariling bulsa.
So ito po, mga kababayan, yung kanyang palusot, ano ho, at marami po sa mga kritiko ang hindi po naniniwala tungkol po dito. Tinignan ko, mga kababayan, doon po sa Google, ano ho, doon po sa isumbong kay Pangulo, yung mga katiwalian sa gobyerno, nakasaad po doon, ano ho, yung lahat po na kontrata ng Centerways Corporation dito lamang sa Sorsogon ay humigit kumulang ng 50 na kontrata, ano ho. At karamihan nito ay flood control project. At dito, mga kababayan, doon po sa mahigit 50 kontrata ng Centerways Corporation ay isa lang po, mga kababayan, yung pinuntahan ko doon po, mga kababayan, sa Kugon, ano, sa Irosin, at doon po ay bumulaga sa akin, mga kababayan, na talagang bar down, bumagsak, mga kababayan, yung flood control project ng Centerways Construction Firm. At ito po ay una ko na pong na-vlog, ano ho. At hindi ko pa po napupuntahan yung ibang project, ano ho, ng Centerways Construction. At sa mga susunod na araw ay maaari nating pasyalan, ano ho, yung mga proyekto ng Centerways Corporation. So mga kababayan, ang point of view dito po sa talakayan natin ito, kayo ba ay naniniwala na walang partisipasyon ito pong si Chiz Escudero dito po sa mahigit 50 kontrata dito pong Centerways Construction Firm dito sa Sorsogon? At una na pong sinabi, mga kababayan, ni Chiz Escudero na ito pong may-ari ng Centerways Construction Firm ay kaibigan niya. At kayo ba, mga kababayan, ay naniniwala na hindi po si Chiz Escudero ang proponent sa lahat po ng mga proyekto ng Centerways Corporation? At ayon po, mga kababayan, sa ulat ay mahigit 80 ang lahat ng proyekto nito pong si Centerways Corporation, ano, dito po sa Kabikulan, at mayroon din po mangilan-ngilan sa ibang lugar, mga kababayan, ano, sa Bisaya.
At sino ba ang tanong, sinong malaking tao ang gumagawa ng paraan upang makakuha ng malaking pondo mula po sa kaban ng bayan? Ito pong mga kontratistang ito dito po sa Sorsogon at sa iba't ibang dako ng Kabikulan at maging sa Kabisayaan. Ano? At noong mga nakaraang araw, mga kababayan, ay talagang napabalita, ano ho, na ito pong si Chiz Escudero ay sumingit, ano ho, ng 142.7 billion insertion, mga kababayan, doon po sa GAA, doon po sa pondo, ano, ng bayan. At nabuking ito, mga kababayan, ito pong insertion na ito. At ito po pala ay talagang mayroon na pong programa na pagbibigyan dito po sa kwartang ito, ano ho, at ito po ay bawat lugar na pagbibigyan ay talagang bilyonis. So ang Sorsogon ay 9 billion sana, ano ho, kung ito po ay natuloy. Malaking kwarta na naman sana ito kung ito po ay natuloy. At kung totoo po yung sabi ni Pangulo, ano ho, na ang napupunta lamang doon sa proyekto lamang, so meaning yung 40% ng pondo ay mapupunta doon po sa mga berdugo ng kaban ng bayan. Ito po ay nanggaling po ito kay Pangulo, hindi po galing ito sa akin. Ano? So, kung 1 bilyon, mga kababayan, ang pondo, halimbawa lamang po, ano, sa isang flood control project, ay yung 40% nito ay halos 400,000. Yun po, mga kababayan, ang paghati-hatian, ano, ng mga berdugo ng kwarta. At kasama na dito, mga kababayan, sa mga berdugong ito, yung nariyan po sa DPWH. At ito pong kontratista, ang una pong makinabang dito at yung proponent na malaking isda sa gobyerno na siyang gumagawa ng paraan upang makakuha ng malaking pondo doon po sa kaban ng bayan. Ang Pangulong Marcos, mga kababayan, ay nagtayo ng isang independent body, isang komisyon, mga kababayan, na mag-iimbestiga. Hinggil po ito, mga kababayan, dito po sa mga anomalya. Sa lahat po ng mga anomalya, mga kababayan, mula po sa panahon ni Digong, ano ho, hanggang sa kasalukuyan, ay tatamaan po ito. At una na pong sinabi, mga kababayan, nito pong si Pangulo na Walisin na yung mga district engineer, ano ho, sa bawat distrito sa buong bansa. At lahat sila ay nakasalang sa investigasyon. Kung matatandaan niyo, mga kababayan, ito pong isang district engineer na nagtangkang manuhol dito po kay Congressman Leviste ng Batangas, ano, ay nagpapakita lamang po na nariyan po talaga, ano ho, sa DPWH ang mga kalokohan. Ayaw lang talaga, mga kababayan, ang banggitin na ng mga district engineer kung sino po yung mga malaking isda na nagbibigay ng malaking pondo, ano ho, sa DPWH upang gumawa sila ng proyekto na kanila namang pagkakakitaan ng milyon-milyon. Tulad po, mga kababayan, ano ho, ng Wawao Construction Firm, ano ho, ay maraming proyekto, maraming flood control project sa Bulacan ang ghost project. At doon po talagang nadismaya itong ating Pangulo. At doon po siya nagdesisyon na talagang bibirahin niya yung lahat po ng distrito sa buong Pilipinas upang malaman natin, ano ho, kung sino talaga yung mga malaking isda na proponent dito po sa malaking pondo na galing po sa taas patungo po sa kanilang lugar. Ano ho? At sa ngayon, mga kababayan, kahit na pitpitin ang mga bitlog dito pong mga kontratistang ito, ay hindi pa ito bibigay. Ano ho? At kung mapapansin ninyo, yung general manager ng Wawao Builders ay talagang guilty na po kung titingnan natin dahil talagang hindi niya talaga masabi kung sino ang kanilang kasabwat, ano ho, sa gobyerno. Napakatindi, mga kababayan, ano ho, yung ganitong kalakaran sa ating pamahalaan. Talagang kung hindi po ito mawawalis dito po sa ating lipunan, ay talagang walang patutunguhan ang ating bansa, kundi ganun at ganun na lamang. Kahit pa dumating pa yung mga bagong henerasyon, mga kababayan, ganun at ganun pa rin ang kalakaran dito sa gobyerno. Kaya naman, pasalamat tayo ngayon, ano, dito kay Pangulo dahil sila po yung nag-initiate na talagang tuldukan na itong mga kalokohang ito ng mga opisyal ng gobyerno dito po sa ating bansa. At pansamantala muna, mga kababayan, ito muna po ang ating maipagkakaloob, ano, na impormasyon na patungkol po sa mga naging kaganapan na dito po sa ating bayan, ano ho. At Sa mga susunod na mga araw ay hindi po natin nalulubayan na ito pong mga ganitong usapin sapagkat kahit naman papano ay makatulong tayo, ano, sa bayan upang magkaloob ng impormasyon hinggil po dito sa mga anomalyang kinasasangkutan ng mga malaking tao sa ating gobyerno. Ito muna ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, nagsasabi po na magandang araw po sa ating lahat at mabuhay po ang sambayanang Pilipino.